Higit 2 milyong halaga ng hinihinalang tuklaw ang nasabat ng pulisya sa Marikina, habang 2 milyong pisong halaga rin ng hinihinalang shabu ang nasabat naman sa Rizal. Nagbabalik si Jop Regala, una sa balita.
Nasa kote ang apat na individual dahil sa pagbebenta ng tuklaw at high-grade marijuana sa Marikina City. Sa pangunguna ng Eastern Police District at Marikina City Police Station, ikinasa ang buy-bust operation sa Barangay Nangka, Marikina City mag-aalas 2 ng madaling araw. Nasamsam sa operasyon ang 8 gramo ng hinihinalang high-grade marijuana o kush na nagkakahalaga ng 12,000 piso. 631 hinihinalang synthetic cannabinoids o tuklaw na may street value na higit 2 milyong piso at iba pang drug paraphernalia. Arestado naman ang 7 suspect sa magkakahiwalay na operasyon ng Bulacan Police Provincial Office sa bayan ng Malolos, San Rafael, Bocaue at Plaridel. Dito, nadakip ang 7 individual at narecover ang 15 sachet ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng halos 200,000 piso. Nasa kustodiya na ng pulisya ang mga suspect at mahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act No. 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Samantala, timbog ang isang high-value individual sa isinagawang buy-bust operation ng Police Regional Office 4A sa Imus, Cavite. Narecover sa suspect ang dalawang plastic bag at plastic sachet ng hinihinalang shabu na may bigat na 250 gramo at nagkakahalaga ng 1,700,000 piso. Nauuna sa mga balitang totoo at laging bago. Jap Regala, AlaUnaSaBalita, Congress TV.